Score na score to. Score na score. Ang ganda ng araw ko ngayon. As in, ang ganda. Alright, let's go, let's go! Mga pre, good morning sa inyo. So today is uh, Tuesday. Tuesday. So panibagong vlog tayo. Uh, sana okay lang kayo dyan. So itong vlog na to, i- i- idudugtong ko to yung flea market ko bukas, Wednesday. Mga flea market finds natin uh, bukas. So yeah, so for now, uh, samahan nyo ako. Uh, may nabenta na naman tayo na nasa storage unit. So uh, samahan nyo ako doon uh, para kunin natin kung ano yung nabenta ko na nandun. Uh, and then yeah, para din makita ninyo. <laughs> Yun na lang i, i ano tawag nito, isasama ko na lang kayo parate kung may nabebenta ako na nasa storage unit. Alright? Sige, uh, kita-kita. Let's go! Dito na tayo. Storage unit mga pare ko. Ah, uh, pakita natin, kunin natin kung ano yung na-pick up natin dito. I mean, na-pick up, <laughs> nabenta. Ay, ay, you. Eh, kumusta naman kayo? May mga ano kasi dito, mga iba kong mga, ang nilalagay ko dito, yung mga malalaki ko na uh, inventory. Kaya, kaya ganun. So, yeah. Malalaking inventory kaya ganun. And then ang iba, mga maliliit lang nandun sa bahay. So kaya pumupunta ako dito pag uh, may may nabenta. Saan ba 'yun? Uh, hanapin natin. Saan ka? Saan ka ba? O M G, saan 'yun? Ah, ito. <laughs> O M G. Ito. Atari S M one two four. Mga pre, ito. Ay, ay. Ang ganda nito. Yan. Nabenta natin to. Yan. Yan. Yun yung printer. Ah, yung mga naghahanap ng vintage. Do hindi lang to, hindi lang to <laughs> damit. Ha. Ito vintage to. Up. Vintage to. Ang ganda nito. Nabenta ko to mga pare, ah, three hundred dollars. So hindi na masama.
So, Atari na ano, ang ganda nito. No? S M one two four. Vintage to eh. Vintage. Yun yung sabi ko. Hindi talaga, I mean, hindi ako nagfo-focus talaga sa mga vintage lang. Pero kung may nahanap ako, may nakita ako, eh syempre bibilhin natin yan. Ang importante kasi sa akin, pare ko, uh, yung, uh, you know, mabalik ko yung investment ko, tsaka may konting tubo, may konting, uh, may, may kita tayo. Yun yung pinaka-importante. So, ang galing nito. Uh, three hundred dollars plus uh, shipping to. Alright, so yun yung nabenta natin ngayon. Alright, alright. I mean, nabenta natin kagabi. So, i-ship natin yan ngayon. So, and then, ang iba kong mga nabenta kahapon, uh, na, na-package ko na. So, yeah. Alright, so, let's go. So, dalhin natin to. I-package natin to. Kailangan ang pag-package nito, like, ibabubble wrap ko talaga to para hindi mabasag. Delikado kasi. So, kailangan maingat tayo. Ito nga, may, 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 ano tawag ito? May basag na nga yan dyan eh. Yan. Pero, yeah. Yun lang yan. Alright, let's go! Mga pre, ito, dalawang ukay-ukay box yan. Ah, ipapadala ko na yan this week. Puno yan, okay? So, sasabihin ko sa iyo, sa inyo, kung gusto nyo ng mga damit, mga sapatos, ah, sombrero, kahit saan, basta nanggaling dito. Nandyan yan, okay? Kung gusto nyo, galing dito. So, i-follow nyo yung uh, reseller natin. Nandyan ang screenshot. I-follow nyo siya kasi nga pagdating nito, ibibenta niya mga to. Alright? Uh, it's either i-ibenta niya, ipopost lang niya sa face F B page niya or i-live selling niya. So, it depends. So, kung gusto nyo makabili ng mga, mga nito, galing dito, i-follow nyo siya. Yun yung screenshot. Uh, pangalawang batch na to, may isang box na na napadala ko, I think mga three weeks ago. Alright, so siguro in, uh, in, in uh, three more weeks, I don't know kung ano katagal, siguro darating na yon. Uh, again, ililista niya yon at saka or i-live selling, I don't know. Basta i-follow niyo siya. Alright?
Alright, so bago natin ipapakita yung mga na-pick up natin sa flea market, uh, may nagpapa-shoutout. Uh, grupo to from Davao, uh, Davao Venture Mountaineers, uh, Daven or Davin, uh, from Like Andulana. Shout out sa inyo. I think uh, grupo to ng mga mountaineers. Hey, ingat kayo mga parekoy ha. Ingat kayo and then uh, salamat sa support. Alright, salamat.
Alright mga pre, ang ganda pre, oh. Doc Martens. Ito yung mga first kong na-pick up ngayon. As in, ang linis-linis pa oh. Ha? Ang linis ng Doc Martens mga pre. May screenshot dyan, magkano to? twenty yung kuha ko. And then ito, Lacoste.
Lacoste pre, pang babae. Ang ganda ng Lacoste to. Ayan, Lacoste size thirty-six. And then may Nike tayo. Ayan, Nike. And then I think ito yung pinaka the best mga pare koy. Burberry pare koy. Burberry. X L oh. Burberry. Oh, ang logo niya oh. Ang ganda niya, pang babae ito ha. Mga mari natin din, mga marikoy, mga marikoy. Yan. Ito Burberry din. Pang babae ito, mga marikoy. Sa inyo to. Size six. Alright, pre. Kinuha natin to. Nike na golf clubs pero pang pangbata to mga pare. Uh, uh, G S yung bili ko, pati yung uh, bag niya. Pati yung bag, ang ganda pa. Kinuha ko to pare kasi yung Nike hindi na gumagawa ng mga golf clubs. Kaya ang kaya binili ko agad. Sampu lang to eh. So kaya yeah, nag-stop na kasi sila, wala nang Nike na golf clubs, hindi na sila gumagawa. So kaya score to, score to. I mean, I don't know if necessary score, pero mabibenta natin to ng maganda. Alright, let's go. Alright mga pare koy. Naka-jackpot na naman tayo pare koy. Kung alam nyo tong brand na to pare koy, mga brand new to, brand new ng boots. Ha? Teka, maaga pa. Ilagay lang muna natin to sa cart and then uh, balik tayo mga pare koy sa loob. And then may golf club ako doon pare koy. Ito. Ito mga pare koy, brand new. Kung alam nyo tong brand na to. Brand new pare koy. Brand new. O M G. Brand new. May mga screenshot dyan. Dalawa yan. Jackpot. Ulit. Siguro mga ang isa nito three hundred dollars. Isa nito three hundred dollars. Isang vendor lang tong binilhan ko. Yan. Teka. Lagay natin sa kotse. Teka. Ito pare koy. Isang vendor lang to pare koy. Ang binayad ko is at two hundred, uh, two hundred fifty dollars lahat. Ito pare koy, kung kilala niyo tong brand na to pare koy, as in ang ganda to. Siguro mga at least mga two fifty to three hundred dollars to online, brand new kasi. Hindi ko alam kung paano to i-pronounce. Alam ko yung brand pero hindi ko alam <laughs> paano i-pronounce to. Pero jackpot na jackpot to. Dalawang ganito. Isa. Alright.
And then dalawa. Ito. Dalawa yan pare koy. Dalawang, dalawang ganito. Brand new. And then ito pare koy. Ito yung isa. Uh, Ariat na boots. Ah, no, Justin. Justin na boots. So two hundred fifty and then and then ito pare koy. Itong brand na to pare koy, mga one hundred fifty dollars to pare koy na na anong tawag mo ito? Na golf uh, na golf club, mamahalin to. Ito mga fifty dollars, ito mga mga one fifty. So score na score pare koy. Alright, let's go. Pare koy, naka-jackpot naman tayo pare koy. O M G pare koy. O M G. Grabe. Ito yung pinaka-score. I don't know if alam niyo to. Reebok na pump. Old school to pare koy. I think nabibenta to almost over two hundred dollars pare koy. Air pump pare koy. Grabe pare koy oh. Ang ganda niyan. Ang ganda. And then ito pa, may composite pa tayo. Ah, and then ito. Ang ganda nitong pare koy. May mga screenshot dyan ha. Lahat kung magkano to. Ito yung uh, pair. Ang ganda nito pare koy. May konti lang gas-gas dito pero I think mabubura to. Then ito din pare koy. Adidas, mamahalin to mga pare koy. Ah, ito. Grabe. Grabe ang dami nito. Puro sapatos ng mga high-end. Ito I think ang Jason Kidd to pare koy, no? Grabe oh. Grabe. Score na score to. Score na score. Ang ganda ng araw ko ngayon. As in, ang ganda. Alright, let's go, let's go. Alright pare koy. iPad pare koy oh. iPad. Ito mga, mga electronics tayo. Ang ganda nito pare koy. So wala lang charger pero I mean iPhone to na luma. iPhone na luma and then ito uh, iPad. iPad. So ang gaganda nito. And then may Canon tayo na camera pare koy. Ang Canon na camera, ang gaganda nito. Alright, and then ito, uh, <laughs> may sapatos na naman. Vapor Max. May Vapor Max tayo pero I think ito yung pinaka the best pare ko yo. Made in the U S A pare ko. Made in U S A. Nike. Made in U S A Nike. I don't know kung makita niyo yan. Nike made in U S A. Jordan, no? Michael Jordan's uh, The Restaurant pare ko. Ang ganda nito pare ko.
Ang ganda. Alright. Alright. So, ito na yun pare ko. Ito na yung last. Uh, uwi na.
Ito mga pre, wala akong ma makitang uh, comps. Vintage na vintage kasi ito eh. So, I don't know. Siguro i uh, car audio to. Car audio. Brand new to pre. Uh, cassette tape ang i... Anong tawag mo nito? Ibala mo nito. So, vintage na vintage talaga to. And then brand new. So, siguro i- ilista ko to. I'm thinking like fifty to seventy dollars each. So, yeah, brand new kasi yan. So, yeah, so ang ganda ng mga na-pick up ko ngayon, the best. And then, lahat ng mga sapatos pala, pina-legit check ko. So, nang doon, nang dyan yung, uh, anong tawag nito? Uh, screenshot ng mga results. So, puro, puro uh, legit check. So, yeah. So, ayos, okay na okay ang pick up ko kanina sa flea market. Alright, so, hey, ingat kayo ha. And then, salamat sa support. Alright, bye-bye you.